Tadang! Working time. Trabaho sa ta. Busy pang kusina na. Basta may hapon. Trabaho ta. Basta busy tabang si Nora. Pag di busy, kaluto tag panihapon. Okay na ba? Festival na food. Times 2 na sir ang kabisi. Mga nabuhi. Cucumber. Yun sa ni paghimo. I-bread lang ninyo sa first all-purpose flour. Next sa egg. Then breadcrumbs. Muna siya ang standard na itong breading procedure. No? Dali, ano, pag December, New Year, Christmas. 50 ka platter ang himuon. Dapat ito kutsilyo. Dapat ano. Lulumi ko siya. Crispy kaayo ang wow. Tadang! Oh. Tsada basta ang kutsilyo hait no kay. Hait pa imong agi kay sharp na sharp ang dating. No. Tapos ito tap natin. Kinang yager neng. Palihog lista kayo. I-add na lang ato giling oh, siyang daan nga lista oh. Tada! Ganda oh. So yum yum, right? Ready to serve.